Ando na tayo sa magche-check-in na sa hotel. Ah, magche-check-in na kami sa hotel. So, that's four hundred baht sa Royal Inn. Pero natawaran namin ng three fifty. three hundred fifty baht. Natawaran namin. Ah, ganda ng butterfly ko. Para, para G. Pa, pa, para, para G. Then, ah, uh, okay na, three fifty. Kasi malakas naman yung wifi doon sa Royal Inn. Yun lang naman ang kailangan namin. Para makapag-chika-chika kami, kemi-kemi, gano'n. Then, ang ginawa namin, after namin ilagay yung mga gamit namin, nakakain na kami. Wala pa kami tulog nito. Wala pa kami tulog nito, mi. Dumiretso kami sa ospital. Doon sa ospital na kung saan magpapapsychiatric test. No. So, taxi, sakay. Binigay yung, ano, may binigay na papel eh. Maiaso. Pangalan ng ospital, keme-keme. Binigay. Um, dalhin nyo kami sa, can you, can you please bring us to this hospital? Ah, English yan! So, yun na doon. Pagdating doon sa ospital, binigyan ako ng I D. May I D. May pa-I D sila. Pero, parang access lang yan para sa ospital na yan. O, kahit parang walk-in, kineso. May pa-I D I D sila. Then, pagdating doon, kinakabahan ako. Kinakabahan ako, mi. Ano, damdamin mo? Oh, di ba, lakas ng kaba ko? Kinakabahan ako kasi, baka bumagsak ako sa test. The psychiatric test. Para magpakipay ako. Di ba? Kasi parang, syempre, aalamin kung kailangan ba, ah, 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 pwede ka ba mag, magpa, ano, kasi yung surgery na yan ay irreversible. Pag tinanggal, hindi na pwedeng ibalik. Yung mga ganon, di ba? Parang kailangan na, i, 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 ah, ah, desidido ka ba talaga magpa, ganon, magpa-keme, magpa-opera ng tutut mo? Oh my God, baka bumagsak ako, hindi ako makapagpa-opera. Sayang ang pagpunta ko ng Thailand. Hindi go laban. Tapos may nakasabi kami sa elevator na mga magagandang trans. Mga bata pa. Sexy. Mga babae na talaga. Siguro mga Thailander din. Tapos iniisip ko pa, oh my God, parang ito, kahit hindi na to tanungin, kahit hindi na mag-psychiatric test, mukha na tong babae, laban na to. Eh ako, mi, kapapasa ko lang, parang ano pa lang ako, kay, ilang years pa lang ako nag-hormones, parang one year pa lang ako nag-hormones. Yung katawan ko pang construction worker. Tingnan mo yung ano ko dati, yung before, before ko, yung mga throwback picture ko. Pang construction talaga, mi, volleyball player ako eh. So parang, baka bagsak ako. Baka sabihin ng doktor, may pag-asa ka pa maging lalaki ang taas ng male hormone mo. Bagsak ka, hindi ka pwede magpa-opera. Ganon. Ganon ang ano, baka sabihin sa akin ng doktor, oh my God, nakabahan ako. So, di ako na. Na ako, ako na mag, ano, mag-interview. Dalawang doktor ang kakausapin. Dalawa. Then pagpasok ko, ah, interview. Interview. The psychiatric test is an interview. So, B, hindi naman sila marunong mag-English. So, ang mga tanong, um, do you, do you play uh, doll, Barbie, since childhood? Yes! Check agad!
Mm. Pangalawang doktor, do you wear uh, women's clothes uh, since childhood? Yes! Eh, actually, ang ganda pa nga ng English ko eh. No? Parang sila, da, daya, yeah, do you wear uh, children's, uh, since children, you play Barbie? Ganon sila mag-English. Hindi ako racist ha, pero promise, pag nakapunta ka, ganon talaga sila mag-English. Huh? Ayun na yun? Yun na yung psychiatric test? That's the test? Kaya mi, kung gusto mo pagtripan yung tatay mo, papukian mo, dali mo Thailand. Mm, kahit tatay mo, papupukian dun eh. Kahit kuya mo barumbado eh. Uma- magsumagot lang ng yes. It's a form of formality. Hindi siya talagang, ako ah, para sa akin, kasi ang market kasi ng pukihan sa Thailand, parang tanggalin na yung psychiatric test or magpa-psychiatric test dun sa sarili mong bansa. Yung naiintindihan yung lang- lengguwahe mo, walang language barrier. Business talaga siya, te. one hundred dollars yun ha. one hundred. Hindi naman, hindi ka naman, hindi naman ako na-psych kaya, hindi naman ako na-psyche. Wala namang naano sa akin, wala naman na bago sa isip ko eh. Hindi nga ako naglalaro ng Barbie. Hindi nga ako naglalaro. Kutsi-kutsiyan nga nilalaro ko eh. Eh kung nino ko yun, di bagsak ako. Kinang ina pala mga ano. So para sa akin, no, kung magpapaganon din lang, kung kailangan din ng psychiatric test, magpa-psychiatric test sa Philippines. Yung may Tagalog, di ba? Kung Korea, sa Korean mapagpa-psychiatric test. Di ba? Para talagang it's a test. Dalawang doktor ang nag-ano, nagsabi, okay, approve ka. Pwede ka na mag-undergo ng S R S. Di ba? Formality lang talaga siya. So, parang, yung one hundred dollars is equivalent din sa, magkano? twenty-five thousand? Parang mga ganon. O di, twenty-five thousand baht. Kasi dalawang piso. Dalawang piso, one baht eh. Parang one peso and seventy-five pesos. So, sana yung one hundred dollars, pinangkain na lang namin. Di ba? Pinang hotel na lang. Kasi hindi talaga siya test. Mm. Kahit boyfriend mo, siguro trans ka, boyfriend mo, parehas kayong ano, bayola. Papukian mo, mi. Mm-mm. Walang test-test. So, pagdating doon, pagkatapos ng test, sabi ko, ay, ang saya-saya. Ano na ako, uh, approve. Pasado ako sa test. Parang hindi nga ako nas nasiyahan eh. Parang nanghinayang lang ako eh. Putang ina, yun lang naman pala tanong eh. Hindi ang ginawa ko, naglakad na lang kami. Simula dun sa ospital hanggang ano, kasi nga nagtitipid nga kami. Konti lang yung dala kong pera. So pagdating, binigay ko na yung ano, yung, yung certificate. I have my certificate that I undergo psychiatric test to this hospital. Okay, uh, schedule me for my operation. Ah, sabi, payment first. <laughs> <coughs> No payment, no appointment. Bayad muna, te. So, inano pa ako ng isang araw kasi parang yung, yung dollar, dollar ang dala ko eh. Dollars ang dala ko, parang palitan, parang mga sabi, tingnan natin bukas, baka mas mataas pa yung palitan. Mga ganun-ganun eh. So, ten, parang nagbayad ako February eleven. Kasi hindi ako mab- ma- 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 mabibigyan ng appointment. Hindi ako mabibigyan ng schedule para magpa-opera. Oo. Tapos, pina-photocopy yung, yung kuan, yung passport. Ganon. Then, hanap ako ng ano, ah, naghanap pa kami ha. Actually, hindi hindi madali kasi sa akin yung maglabas ng ganung pera eh. Kasi, mami, kakaumpisa ko pa lang ng dentista nun. Parang, tingnan natin, ah, dito magkano ang palitan? fifty-five. Dun sa kabila, fifty-seven. Dun sa, naghanap kami yung pa, mas malaking palitan. Kasi nga, mala- malaki yung papalit ko eh. Nasa, hindi ko na alam, basta mura pa nun dati. Hindi, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na. Then, nagbayad ako February eleven. Sabi ko, pwede ba ako magpa-schedule ng kipay sa February fourteen? Para Valentine's. Ambisyosa, di ba? Para memorable. Valentine's Day, bagong kipay. Happy puso, happy poop. <laughs> Ah, I'm so I'm I'm sorry. Uh, th- there's no schedule in the uh, uh, February fourteen. Uh, you will undergo your operation on February sixteen. Putang tagal. February eleven, twelve, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Apat na araw. Apat na araw kaming tengga. Di ba? Apat na araw kaming matitenga doon. Hindi pwede pa ako maubos-ubos yung pera talaga. Binadget ko na. Sabi ko, oh my God, sige, pwede pa tayong gumala-gala. Yung gala namin, D I Y na lang. Oo, hindi na kami yung nagpabook ng mga keme-keme. As in, yung, yung taxi talaga inarkila namin para pumunta sa mga templo, sa mga floating market, paliguan ng mga elepanteng buwaka ng inang ang babaho, eme. Eme lang. <coughs> Di ba, ganun sa Thailand, di ba? Ganun yung mga tourist attraction sa Thailand. Di, na, nagampanan naman namin, na, na, naka, na travel na naman namin yung mga magaganda, yung mga budang nakahiga, ng mga ginto-ginto, keme-keme, na hindi pa rin nananakaw, eme. Napuntahan naman namin yung lahat. Tapos, syempre, tipid-tipid na, di ba? Nung mga, siguro dalawang araw na gala, mga rampa. Actually, nakita pa nga na, may mga nakita pa kaming artista dun. Oo, yung mga artista dun, mga Thailander, Thailand actor, actresses. Kasi gaganda ng mukha eh. Tapos may mga bodyguard, pero hindi naman sila pinagkakaguluhan. Hmm. Ang ganda pa rin yung Kathryn Bernardo. Eme, eme lang. Tapos, di, kinabisado namin yung tren. Ano tawag din sa tren nila? M R T? Eme. Yung tren nila, yung wala, Suburbia, Kimeso, kaya. Kinabisado-kabisado namin yun para baba tayo ng Pedro Gil, baba tayo ng Baclaran, keme, keme.
Kasi wala na nga kaming magawa. Four days pa ang gugugulin. B T S, B T S. B T S yung train nila. Four days pa ang gugugulin namin bago kami mag, bago ako magpa-opera. Ang bag-, bagot ng apat na araw, te, ha? Tapos wala kang ginagawa. Iniisip ko nga, sabi ko, mag-apply muna kaya akong dentista dito. Ay, mahirapan naman ako kasi hindi naman ako marunong mag-Thailand. Paano ko naman mapapaliwanag na bulok yung mga ngipin nila? Diba? So, you know, abang-abang na lang kami doon. Nood-nood kami ng mga vlog, YouTube, ng mga pelikula. Tapos kain, kasi nagtitipid kami. So, ayan na. The day of, ay, ito nga pala napansin ko. The day of the operation. Parang a quinse, pumunta na ako doon. Tinanong ko na yung mga, yung mga do's and don'ts. Ang sabi, mag-ahit ka. Ahitin mo. Then, ah, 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 eight hours kang hindi kakain or iinom bago yung operation. eight hours. Kailangan walang laman yung tiyan mo. Ah, okay. Then, napansin ko, te. Napansin ko, ha. Alam mo, ang nangyayari, para kasi, kaya ako magpapa-opera to, to compromise the secondary characteristic of a female. Tatanggalin yung yag balls, di ba? Pag wala na akong testes, yung mga unwanted hair growth, parang yun. Ang nasa isip ko, magpapa-opera, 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 magpapa-opera. Parang ang nangyari sa katawan ko, te, gumanda ako, te. Gumaganda ako habang papalapit na papalapit yung opera, operation. Parang sina... Promise! Eto, eto, eto. Yan, yan, yan. Yan ang picture ko. Yan. Ganyan na ganyan ako. Ang kinis ko talaga. Wa, wa eklat ha, wa eklat. Siguro sa akin lang yun ha. Parang sinasabi ng katawan ko na, pagagandahin na kita. Huwag ka nang magpa-opera. Parang ganoon. Parang ganoon ang eksena niya. Oo. Tapos sabi ko, ay hindi, nandito na tayo eh. Ano na to eh. Wala na tong bawian kasi nakapagbayad na ako eh. Tapos, pwede ba sabihin dito? Yung dedet ko, yung tutot ko, lumiliit. Kasi inahit ko. Parang siguro, y- alam mo, yung how our body works na pag alam ng nasa isip mong tatanggalin, pinapaliit. Feeling ko lang, feeling ko lang, God is, God is, ano, di ba, good creator. Parang, hala, ba't lumiliit yung ano ko? Lumiliit yung putotoy ko. Ducks to me eh. Lumiliit talaga siya, why eklat? Why eklat? Talaga. Hindi ako nagiinom nun ha. Hindi ako naglalasing nun ha. Lumiliit talaga siya. Parang sinasabi ng utak ko na paliitin na natin para wag lang matanggal. Ganun. So, eh, wala. Eh, bayad na eh. Kaya kailangan ilaban na to. Tapos pagdating doon, pumasok na ako sa oper- pumasok na ako doon sa sa clinic nila. Tapos pinatambay ako sa library. Sa library. Pagdating sa library, bagutan. Parang pumunta ako five P M. Ang operation, opera, op, operation ko, six P M. six, five P M nandun ako. Kasi walking distance lang naman eh.